Hindi ko siya finront cam.
Saan ako doon?
Ah, hindi, kita to.
Hindi.
Ito lang, ito lang. Okay, pag-usapan lang natin yung anak ko na merong food aversion weeks ago. So pag-usapan natin paano ko binalik yung kanyang gana sa pagkain. Meron tayong tinatawag na bottle aversion at saka nipple aversion. So sa infant po yon. Ito po yung mga infant, ito mga 12 months and below, kung saan dati dumedede sila sa bote o kaya dumedede sila sa dede mo. And then, walang reason, ayaw na lang nila bigla. So, madaming dahilan po yan. Pero ang pag-uusapan natin, itong mga toddler. So, pag-usapan natin kung ano yung dahilan at ano yung ginawa ko at kailan po kayo magpapa-check up sa doktor. So, ang unang reason kung bakit may food aversion si baby, ito may mga reason muna to ha. Pwede dahil may sakit siya. Pwedeng nawalan po siya ng gana kumain dahil iba yung panlasa niya. So kung may lagnat, no? Kung may singaw, yun yung possible reason kung bakit hindi siya kumakain. Pangalawang reason, ito alam na alam niyo to. Kung meron siyang teething, kung tumutubo po yung ngipin niya, usually mga 1 year old, 2 years old, nagkakaroon sila ng teething. So, madali lang niyo pong i-check yon kapag naglalaway sila, o kaya nakikita mo talaga may nag erupt na, namumula, or talagang lumalabas na yung ngipin. Pwede mong tignan, pwede mong kapain using your fingertip. So, check mo lang, pakagat ka sa kanya kung meron ng matigas banda dyan sa gilagid. Yung mga babies kasi, syempre, mga babies yan, meron silang threshold ng pain. So, kung mababa yung kanyang pain tolerance, mararamdaman niya yan. Kaya kapag kumakain siya, kapag kumakain niya ng solid food, ayaw niya dahil nararamdaman niya. And then, pangatlong reason, may laso yan. So, iti-check niyo yan sa ngalangala ni baby. Baka natatamaan ng pagkain, ng kanin, kaya ayaw niya din dumede. So, another reason is trauma. Baka meron niyang nakain before na nag-cause ng kanyang vomiting, o kaya ng pangit yung lasa, kaya naalala niya, ayaw na niya kumain ulit. So, kung walang reason ng ganon, at nagkaroon ng food aversion si baby, ano ang gagawin ninyo? So, ito po yung kaso ng aking anak na si Gon. Wala naman siyang lagnat, wala siyang signs of infection, wala rin siyang teething, and wala rin siyang laso. Bigla na lang ayaw niyang kumain. Ba stress na stress kayo pag ganon. Yung mga ibang patients nagpapakonsulta dahil lang sa ganito. So, ano po ang mga pwede niyo gawin? My simple answer is, hayaan nyo lang. Hayaan nyo lang basta't active si baby, dumidedi siya, nagtutubig siya.
Huwag niyong iisipin na papayat siya. Okay? Isang linggong ayaw niya kumain, okay lang yan. Kasi dede is life pa rin sa kanila, doon nila nakukuha yung kanilang source of energy. Hindi yan papayat. Kahit i-weigh niyo po sila everyday, hindi yan papayat. As long as one week, within a week, wala siyang solid food, nagdedede lang siya. Kung 1 year old hanggang 4 years old sila, hayaan nyo lang po sila. Hihingi at hihingi din po sila. Yung sa anak ko, syempre kahit pediatrician na ako, of course, naiisip ko din na dapat kumain pa rin siya. So, may mga rescue food akong ginagawa. Ang alam ko kasi, ang hilig ni Gon ay sabaw. So kapag walang sabaw, hindi siya kakain. Ayaw niya talagang no. Lalo na ito, kakatuntong lang niya ng 2 years old, puro siya no. Ito na yung panahon kung saan yung mga toddler ninyo ay puro siya no. So, kahit bigyan mo yan ng mga paborito niyang pagkain dati, ayaw niya. Pero dede, gusto niya. So, tinry ko one time, nagsangkap ako ng Cerelac. No? Yung Cerelac kasi, alam ko malambot yon. So, sasangkapin ko lang yon para sa akin. Dahil gusto ko yung Cerelac. So, tinry ko lang. Pinatry ko sa kanya. Tinry din niya. So, yun dun pa lang eh, kung may trust issue siya sa pagkain, baka na-trauma talaga siya. Ayaw niya yung pagkain dati, kaya naalala niya, tatakot siya na baka same lasa lang yan, ganon. So, pinatry ko sa kanya. Siguro medyo gutom-gutom na rin siya. Tinry niya. At nagulat ako na gusto niya. Gumagawa po ako ng aking dinner.
<laughs>
<laughs>
I don't like to show the ugly face to me. It's ugly. I don't like that.
Oh, what is this? Do you like this? Cerelac. From 6 months hanggang 33 years old. <laughs> Tingnan natin kung sanay sila sa Cerelac.
Yeah.
<laughs> Hindi, ayaw nila. Tingnan natin kung gusto ni Gon Gon. Kasi nga may food aversion siya. So, tingnan natin kung gusto niya yung Cerelac.
Open big mouth. Oh, very, very, very good.
Very good.
Gone, gone, gone.
You like it? <laughs> Gusto pala niya.
Ano yan?
<laughs> OMG, nabigla ako. Gusto niya. Hey, what are you doing? Nabigla ako kasi ayaw niya kumain ngayon. Di ba may food aversion siya? So sabi ko sa inyo, pwede naman kumain ng Cerelac. Pero, wag araw-araw. At pwede pala siyang pang-rescue.
You
So ito yung kakainin niya ngayon.
Pero reminders, hindi po maganda na araw-araw ang Cerelac. At sabi ko nga, dapat ako yung kakain ito eh. Mamaya kakain ako. So, yun yung pinakain ko sa kanya. So, naging rescue food niya yung Cerelac. And then after doon, kinabukasan, dahil alam ko na ayaw niya talaga ng solid food, gusto niya malambot, may sabaw. So, nung merong ano ulam doon, adobo yata, alam ko ayaw niya yun eh. So, nagluto ako ng sabaw sigang. So, alam ko gusto niya yung maasim, masabaw. Gusto niya kasi yung ginaganon. Siya yung nagsuscoop, tapos lalagay niya sa kanin niya. So, pinagluto ko siya ng sigang at gustong-gusto niya. Bumalik po siya sa kanyang gana kumain. And then, kinagabihan, tinry ko na yung adobo, nagustuhan na niya. So, it took me 2 to 3 days para mapakain siya ulit dun sa normal niyang kinakain na solid food. So, yun lang. So, unang gagawin ninyo is hayaan nyo lang hanggang sa magutom. Wag na wag nyo po siyang i-force. Ilayo nyo po siya sa mga biscuit para lang magkaroon ng laman ng tiyan. Hayaan nyo lang kasi may tubig naman tsaka may dede. Wag. Para lang ma-miss niya yung pagkain ng solid food. At pangatlo, pwede kayo mag-rescue food. So, yung Cerelac o kaya mga sabaw-sabaw, yun, pwedeng pang rescue food yan para hindi lang kayo matameme <laughs> at hindi lang kayo masyado mag-worry na wala siyang intake na solid. Okay, ang next nyong gagawin is yung mga reward food naman, no? Except sa mga biscuit, yung mga reward food na sinasabi ko, yung mga fast food. Kasi di ba, alam, gustong-gusto nila yung mga Jollibee, spaghetti, yun. Especially spaghetti kasi makulay yan eh. So kung mahilig dyan ang anak mo, sige, gastos ka muna. Tingnan muna natin kung talagang wala ba siyang ganang kumain talaga o namimili lang talaga siya. Kasi kung dati siyang kumakain tapos ayaw niya, hindi yan picky eater. O na-trauma lang yan. So, yun. Yun po yung paraan para bumalik sa pagkain si baby. Meron akong one-time patient. Actually, pinsan ko to. So, shout out kay Cheche. Worrying-worry siya sa kanyang anak. Yung time na yon talagang pumunta pa siya ng emergency room para ma-check na walang problem. Well, naiintindihan ko naman siya kasi baka may infection, may tonsillitis, and yun, nagpakonsulta siya sa akin. Nakita ko naman yung mga laboratory niya, normal talaga. Pina-video ko pa yan, active na active. Nung dumating siya dito, may dala-dala siyang food. Binigyan ko siyang food, ayun, kumain. Yan, pinagloloko <laughs> niya yung nanay niya daw. So, yun, after a week, bumalik naman yun sa gana. At hindi naman siya pumayat. Okay? So, yun lang. Ay, wala na ako. Ay, akala ko wala nang ano. Like, So yun lang, sana nakatulong po at yung video na ito. Sa mga mommies na palagay ninyo ay may food aversion ng iyong baby, when to consult. As I've mentioned, kung meron siyang signs of infection. Ito, very important na alam nyo kung ano ba yung mga signs of infection. Of course, kung may kasamang fever, talagang manghihina yan at hindi na talaga kakain. Pangalawa, kung may nakikita na kayong laso-laso, yun yung isang reason kung bakit siya walang gana kumain at meron kaming pinapahid dyan, antifungal. Number 3, kung meron niyang signs of dehydration. So, kung malalim na yung kanyang mata, nakita niyo pumapayat na siya, matamlay, yun, baka kailangan niya talagang ma-work up and yung mga iba na admit. So, yun lang. So, sana nakatulong. Bye-bye.